Today's video, hindi nyo na kailangan magpunta sa mga isla ng Mindanao o sa parteng Bisaya para ma-experience lang ang magagandang isla nila at mala-Boracay na beach. Tara na guys, sa Cagbalete Island. 4 to 5 hours na biyahe lang, mga tol. Mararating nyo na ang bayan ng Mauban, Quezon, kung saan matatagpuan ang Boracay of the Pacific. Welcome sa ating panibagong episode. Ano, tara? Sama ka sa ride ko, mga tol.
Luisiana Sampaloc, Lucban. Ay, may naliligo ba? Meron, no?
Umaandar.
Agustin, tayo daw sara.
Simulan na natin ang video. Let's go!
Yan. Lugaw special. Morning, good morning. Yan, order tayo ng ano, ng lugaw. Kaya namin ng lakas si Candy Moto. Dito tayo ngayon sa ano, sa Calamba. Calamba na, no? Dito lang sisimulan ng ating palabas <laughs> video. Sama si Candy Moto. Kaway naman dyan. Meron pa kami mga 2 oras na biyahe mula Calamba hanggang ano, pupuntahan namin yung Cagbalete Beach na Cagbalete Island. Cheers. 15 minutes. 87 kilometers pa tayo, mga tol. Papunta dun sa location natin sa Mauban, Quezon. Hello. Bike check. Candy Moto.
Check, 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 Mic.
Alright. Ayos. Mga alas 8 na doon na tayo sa ano, sa Mauban. Depende sa ano natin, sa pacing ng takbo. After ng Calamba, Los Baños.
Baños.
Ganda ng panahon. Sana ganyan tuloy-tuloy ka hanggang bukas. Good weather, good vibes, and good morning sa inyo. Bayan ng Victoria na tayo, mga tol. Yes! Tapos liliko tayo rito, papunta naman siya ng Lawan Road and Nagcarlan Road yan. Medyo may ginagawang kalsada rito kung mapapadpad kayo rito sa daan na to.
Ginagawa yung gitna.
Ginagawa yung gitna. Sinisimentado.
Oh, amazing. Nasa bahay na tayo ng Nagcarlan, mga tol.
Wala.
Dito yung papuntang ano, Yambo Lake.
Wala.
Diyan, papasok dyan. Pero di tayo dyan pupunta.
Tinuro mo lang.
Tinuro ko lang. Tinuro ko lang sa mga viewers, subscribers natin and followers. Para pag may chance sila magpunta dyan sa Yambo Lake, napakaganda dyan. Pwedeng maligo. Look at that. Wow. Solid oh. Taas ng bundok. Yan siguro yung ano, Mount ano, Banahaw. Taas eh, sobrang taas oh. Oh. Grabe oh. Grabe oh. Baba ng ulap. Grabe, solid oh. Oh, nakawala yung antok ko. <laughs> Napakaganda ng ano, tanawin. Oh. Lumang simbahan ng Nagcarlan. Ito yung public ano, public market na
Market. Pamilihang bayan ng Nagcarlan.
I love Liliw. Okay, welcome to Bayan ng Liliw, Laguna. Welcome to ganda ng ano, painting. E diretso. Diba? Ito na yata yung pinakabayan ng ano, ng Liliw. Knock knock. Who's there? Liliw who? Liliw. Liliw, huwag mo sanang isipin. Tama ba? Oo, tama. Barangay Pag-asa, Liliw, Laguna. Oh, solid oh. Dito pala, bypass oh. Tayo daan. Medyo malaking kalsada. Ang ganda ng kalsada rito mga tol oh. Tayabas City, Luisiana, Sampaloc, Lucban Town proper. Okay, ayos. Ganda oh. Ano lang, maulap lang. Pero in fairness, maganda yung bypass ah. Go Mauban! Malapit na kami. Alright, welcome to Lucban. Pag nakakita ka ng mga langgonisa-langgonisa, ibig sabihin na sa Lucban ka na.
Sarap lang yung dito mga tol. Solid. Saka yung ano, pansit habhab yun. Grabe, pinang-pino yung ano, yung ulan. Time out, time out. Hanap na tayo ng masisilungan. Sorry, sorry, sorry. Mababasa yung GoPro natin. Tatago ko na muna mga tol. Silong muna tayo mga tol. <laughs> Nasa Quezon na tayo. Naulan na. Kaya pag pupunta kayo ng Quezon, maganda na kayo ng ano, Chapote.
Chapote.
Let's go! <laughs> Ito lang kami dito sa ano, bandang Lucban pa rin. Gulat ako biglang bumuhos yung ulan eh. <laughs> Bago magmauban Sampaloc, tapos Mauban. Wow. Ganda oh. Ba? Ay, may naliligo ba? Meron no?
Naglalaba.
Ano yun? God, ganda. Ang ganda ng katabi ko.
Katabi, hindi ba kaangkas?
Ah, paangkas pala. Mauban Tourism Office. Okay, let's go, let's go. Ang sabi daw sa Google, nasa ano lang daw siya, maliit na iskinita. 50, 40, ito kanan. Tama ba?
Ayun, tourism information.
Alright. Tourist Information Registration and Product Development. So all goods na kami dito sa information, tourist information ng Mauban. Nagbayad lang kami ng 80 pesos, no?
Magbabayad.
Magbabayad pa lang pala. Oo. Ah, dalawa lang po kami. Ah, Dwayne Duaso. Oo.
Pakita niyo lang po yung sa reserve.
Apo. Salamat, Ma'am Camille. So yung mga tol, papakita nyo lang yung pinabook nyo sa online, sa page nila. Then, kahit mag-down lang kayo ng kalahati, after nun, pwede na kayong magpunta ng Mauban. Habal-habal rates, DOT accredited resort. Yan.
Yan yung mga accredited ah. Kailangan hindi na kayo magpunta. Ito naman yung public boat trip schedule. Pantalan Port, Cagbalete Island, Cagpalat Island to Pantalan Port. Nandito tayo ngayon sa Pantalan Port. First trip niya is 9 a.m. to 10 a.m. sa first trip. And last trip is 3 p.m. to 4 p.m. Pagpabalik naman sa Pantalan, no, galing ka sa Cagbalete, 7 to 8 a.m. And so last trip niya is 12 and 1 p.m. Yun. Right, let's go, let's go, let's go, let's go. Alright, see you tomorrow. ADB 150. Okay. So, 150 pesos overnight na siya. Diyan ka muna. Ay, pahinga rin. Hanap tayo ng makakain dito sa ano, Mauban. Bumili muna kami ng makakain dito sa bayan para pagdating doon sa ano, location namin, sibog na lang kami ng chibog. Dito sa Mauban mga tol, mabilis naman mga transportation dito. Marami mga tricycle, single na motor. Yun yung ano eh, sa may Pasay, di ba? Yung ano yung terminal. Ayun, mga tol. Meron din palang bus papuntang Mauban to Manila, Manila to Mauban. Yung JAC Liner. Gusto mo, meron din mga van. Ano, biyahe tayo.
Saan tayo papunta? Doon ba o dito?
Alam ko dito eh. Dito yung pier eh.
O doon sa harapan?
Yung malalaking bangka yata ang sasakyan natin.
Ay, minsan banda yung island.
Island, sa likod daw nito.
Kung yan ba? Ah, oh.
Sa likod niya yung island. Tara. Mukhang malaking bangka na may sasakyan natin.
Oh, kasi 85 capacity eh.
Parang Titanic. Oo. Mukhang malaki naman.
Titanic naman, <laughs> grabe naman.
Go, mga tol. First time ko makarating dito sa Mauban, Quezon. Sulitin natin to mga tol.
First time mo? First time mo ba?
Sulitin natin to.
Sulit bago matapos ang taon.
Yeah. Yan yung bangka ang sasakyan natin. Ito yung tinatawag nilang laki oh.
85 85-seater passenger boat.
Laki. Grabe. Mauban. Let's go.
Oh, nakakatakot naman yung sasakyan.
<laughs>
Umaandar. <laughs>
Welcome to St. Anthony Agustin. Tayo tara. <laughs> Yan. Si Captain Cap. Kayo ba yung kapitan dito, sir? <laughs> Doon na lang. Sige. Yeah.
Tulog.
45 minutes ang biyahe.
Tara, tulog.
45 to... Pag malakas daw ang alon, yung mga isang oras.
Oh?
Sana wag lang malakas yung alon. Yan mga tol, pagka pupunta kayo dito sa may, Mauban Port, meron naman dito in offer na 100 per head na 9, no? 100 per head.
May private din.
May private din. Mas okay yung private kaso pag marami kayo.
Pag marami.
Pero pagka konti, lugi. <laughs> Ilaw. Wow. Hawak ma.
Tourist arrival.
Bibili pa ko lang kayo, sir.
Ayun, pakita daw doon.
Basta. Yan. Pakita niyo yung tourist arrival nyo bago kayo pumunta dito sa Cagbalete. Cagbalete. Yes. Salamat kuya. Thank you. Diba?
Habol, sasakay na lang siya dito.
Sakay ka, sakay. Sakay. Dali.
Oo, pinahabol niya kasi.
Mamaya may adobo ka sa akin.
Ano, gusto daw niya chooks to go.
Jokes to go. Mamaya.
Ano lang, apatan.
Ito kasama din to sa 2,000 na.
Opo.
Ito pang animan.
Kaso lang ito po, sir, walang CR.
Ah, walang CR. Sa ano lang talaga common CR.
Common CR po. Oo.
Itong isa naman po, ang tawag dito, White Sand Hut.
Ay, God po, that
Yan, magkano naman po yan?
4, 4, 3,000.
3,000. Ito yung may mga aircon, yung Casa Gaita.
Wala po aircon po isa. Walang aircon po ko. Ano, ventilated lang po yun.
Oo.
Ang aircon po nasa kabila po.
Ah, kabila pa.
Pero may aircon dito po sa isa lang.
May swimming pool ba rito?
Wala po.
Ah, wala, wala.
Sa Aquasol po ang may swimming pool.
Yung sa Aqua po. Casa Maria, ito wala ring aircon to.
Wala po. Wala.
Ito magkano naman to? Ilang katao naman to?
Good for 8 po.
8. Ah, ayos.
8 to 10 po.
Sige po. Okay, Doña Choleng, Camping Resort. Thank you.
Welcome to Cagbalete Island.
Yay! Woo! Sobrang babaw mga tol. 3 hours to 4 hours ang biyahe and 45 minutes to 1 hour going to Cagbalete Island. Sexy ni Candy Moto. Oh. <laughs> Alright. Okay. Mga tol, tignan niyo yung buhangin. Diba? Ang pino. Buhangin check. Sobrang pino mga tol. Bukas ipapakita ko lahat sa inyo pag gumanda ang panahon. <laughs>
Okay, good morning. 5:30 na. Galaw na ako. Okay. Doon na tayo magkape sa tabing dagat. At uy. Go. Ano ba tayong roll?
Yun, no? Hi! Kami dito mga tol. Ganda. Hey guys, pumunta kami ngayon sa ano, sa island hopping. Bali maghahabal-habal tayo dahil mababaw dun, mababaw yung ano ron eh.
Walang bang tubig.
Tubig.
Floating.
Yun, Arnel!
Tayo niya sila.
Ayun na yung bangka namin mga tol. Ganda. Ayun yung ano, power plant ng Mauban. Yan. Tapos doon, yung Pami, Infanta, Real, doon banda. Yan. Doon banda.
Doon tayo pabalik.
Pero dito yung ganda.
Doon tayo pabalik.
Alright, let's go. Ayun na. Ilaw, oh. Oh. Grabe, oh. Ayun na yung bangka namin mga tol. Go. Sa mga nagtatanong, no? Ang island hopping ni Kuya, nasa ano lang, nasa 300 pesos lang. <laughs> Hindi, joke lang. Nasa <laughs> 1.5, 1.5 tayo.
300 per head, basta 10 kayo pataas. Pero pag ganito, since dalawa ka.
Special tayo.
Nung nandoon kanina,
Let's go! Yan, ikot kami ng ano, CAGBALETE Island. Dito kami ngayon sa kabila. Muna kami rito.
So kami pumunta guys sa area yan. So mukhang solid dun ah.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Tatlo yung in-offer sa atin, di ba? Corals, fish feeding, river, river, river. Tapos, yung bar, sandbar. Pag summer daw talagang napupuno tong area to. Yan. Mapapansin mo. Sa ngayon, eh, off season, December, kaya ganun. Yung naging package namin sa bangka, yung tour o yung island hopping namin, nasa 1,500 lang, mga tol. Okay dito, sulit. Papunta naman kami sa may riverside. River. Sa may Ilog Pasig. Yeah.
How much I miss not knowing that we're all screwed.
So, dito tayo ngayon sa may San Jose River. Dito pa rin sa Cagbalete. Ayun. Mangrove. Mahaba-haba rin tong river na naman.
That we're all screwed.
Talagang pakainin ni Kuya ng ano.
Roles and ignore the problems. I wish I knew.
Hi! Ready ka na? 1, 2, 3.
Thank you, kuya. Thank you. Ano masasabi mo kay Moto? Enjoy ka ba?
Sumakit tuloy yung binti ko tsaka braso ko.
<laughs> Thank you, Kabale.
Ayaw makisama ng alon.
Cagbalete Island, yes. Hindi muna kami dito. Yan. Thank you, Sir Arnel, ah. Thank you. Shout out sa'yo, sir.
Bayad namin doon na lang.
Bali, magkano yung babayaran namin, sir? 1.5, sir. 1.5, no?
Plus yung kabal.
Napakamura. Napakamurang ano. Ayos dito, ah. Pagka may chance kayo, punta lang kayo dito, Cagbalete Island. Babait na mga tao dito. Saka hindi sila, ano, fair sila sa lahat. Alright. Ay, mga lokal dito. Ay, gandang umaga po. Yes, sir. Basta po. <laughs> Okay, salamat. <laughs> Yung pier nila, mga tol, oh. Kuha ka na, order ka na dyan. Yan. Na ibang ka, oh. Eh, yung mga private, ano, pump boat. Doon naman yung ano, yung public, no, yung 100 pesos per head. Yun. Ayos. Yan. Thank you. Ma. Hey, ma. Let's go, ma. Bye-bye. Ay, baka mahulog tayo.
Ay, dito tayo.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you.
Raining in Mauban, hindi ka pa tinitig. Oh, grabe, inabot kami ng bagyo dito. <laughs> Sa Mauban. Sobra, oh, tingnan nyo, oh. Bye.
Take off na kami, pauwi na kami ng Manila. Yan. Thank you Mauban, thank you Cagbalete. Grabe. Sobrang blessing namin. Binasbasan niyo kami na binasbasan ng ulan. <laughs> Pero solid doon na, sobrang ganda ng Cagbalete Island. Sa mga plano magpunta, ang masasuggest ko, punta kayo ng summer. <laughs> Ingat lang tayo lang palagi. Sa bawat biyahe ng buhay, sa bawat oras sa paglalakbay, lagi tandaan, just pray before you start. Fly safe always, God bless always. Ang dumi ng camera ko. And good vibes lang tayo palagi mga tol. Alright. Ride safe mga tol. Mauban check. Mauban check. Thank you.